Ayan guys, ito na guys, papaitan na baka. Tamang-tama to pang ulam at saka pangpulutan na rin. Ngayon guys, magluluto tayo ng pinapaitan na baka. Kahapon kasi bumili ako ng papaitan na baka, pang papaitan. Hindi ko naluto eh. Kaya ngayon ko lulutuin. Ayun o guys, tingnan nyo. Ayan guys oh. Bali nilaga ko na ito. Pinakuluan ko na. Tapos iluluto na lang natin. Ayan. Siyempre, maglalagay tayo ng mantika. Ayan. At ilalagay na natin ang ating inano na bawang. Ayan. Ayan. At ngayon guys, ilagay na natin yung ating mga sibuyas na ating hiniwa. Ayan. Ayan, daming sibuyas oh. Kailangan damihan natin ng rekado para masarap sa panlasa. Diba? Ayan. At syempre guys, syempre di mawawala yung ating hiniwang luya. Ayan, luya. Ayan, damihan natin luya para <clears throat> mawala yung ano, mawala yung lansa ng ating lulutuin na papaitan. Ayan. Ayan oh. Diba, sarap? Rekado pa lang, ulam na. Ayan guys, ilalagay na natin yung ating lulutuin na papaitan. Ayan oh. Wow.
Ayan. Bango. Lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng Magic Sarap. At syempre guys, hindi natin mawawala yung ating laurel. May laurel na kanina, linagyan ko na paglaga ako. Ngayon, lagyan pa natin. Saka guys, ilalagay na natin yung nilagang pinaglagaan ng ano niya kanina. Yan. Halo na natin tong tanglad. Yan. Yan guys, pakuluan natin ng ilang minuto. Lagay natin yung sili. O, lagyan pa natin siling labuyo para medyo maanghang. Shout out pala sa mga kumpare ko na pwede kumain ito. Si Paring Onad, tsaka si Paring Gerald. Ayan, gustong gusto niyo to, di ba? Papaitan. Tamang-tama to sa inyong mga gout. <laughs> Ayan na guys. Uy, malapit na kumulo. Lagyan natin ng paminta. Ayan. Wow. Ayan guys, nakulo na. Bango.
Ilagay na natin yung ano guys, yung pangpapait. Ayan, kunti lang. Yun. Yan. Tsaka kung kulang pa sa ano, pwede mo naman dagdagan. Pwede pa naman yan dagdagan kung kulang sa pait. Pero sa palagay ko okay na yan kasi di naman maganda yung sobrang pait. Ayan guys, luto na yung ating pinapaitan.
Ano po?
Nilagyan ko na rin to ng
Ano, kuya?
sinigang konti.
Di may bili ka Marlboro Black?
Wala.
Ay, wala na po. Light lang. Inutusan kita kanina bumili, di ka bumili.
Pabili ka ba?
Opo, light lang. Tsaka red.
Ayan, sarap. Sarap guys.
Red? Ilan?
Nilagyan ko ng konting ano, sinigang. Tamang-tama ang timpla. Okay guys, luto na yan. At ito na guys yung ating papaitan. Hindi lang to pang ulam, kundi pangpulutan. Damn! Shout out sa mga kumpare ko na may mga gout. Baka gusto nyo, may libreng tungkod na ito. Sabaw pa lang, ulam na. Ito sana yung ipapapulutan ko dun sa mga bisita ko nung birthday ng anak ko. Kaya lang di ko na asikaso kasi medyo na busy. Kaya nilagay ko muna sa freezer.